Ayan po, uh, good morning, good morning. Ayan po mga kakuya, day two po tayo ngayon dito sa Pangasinan. Ayan po mga kakuya. Alright, ayan po. Uh, medyo may konting video game muna tayo dito. Kantahan, ayan po, bago. Alright, ayan po mga kakuya. Ito po yung bigay sa akin ni Tito Luis Tito Ramos. Ayan po, ayan ito, suot-suot ko. Ayan.
All over your face. I'm just another woman in love, a kid out of school, a fight out of
Uh, Roa, happy, happy birthday.
Happy birthday, Roa. Shout out, Nanay Linda.
Ayan. Siyempre, Nanay Linda, ingat po kayo lagi dyan. Happy birthday and God bless your family, Nay Roa. Happy birthday po ulit. Ayan. Ayan, dito po kami sa Pangasinan po. Ganito po yung sitwasyon sa umaga. Ayan na. Tignan niyo po. Ay.
Ate, selfie. Naka-video, wait.
Ay, yung mga kasama ko kagabi, ayan na. Sila, dyan sila natulog, nag-tent. Ayan po sila. Nung nag, uh, nagsasamchi sila kagabi dyan.
Oh, isandaan na lang po, per head.
Ayan po, yung banana boat dito.
Mamaya yan, one fifty na.
Ah, basta. Ayan. Boss, magkano sa banana boat doon?
Sandaan na lang, sir.
Ah, sandaan.
Sandaan na lang po.
Bali, ilang oras yan, boss?
Habang maaga pa. Hindi, sa dulo po yan. Doon po at saka sa dulo yun. Lagpasan po yung bato na yun. Sa banda ron.
Saan ba to?
Yung bato na yun.
Yung Mary Hill?
Oo, sa banda ron na po.
Ah, tapos hanggang sa dulo ng ano doon.
Hanggang doon po. Oo po, may ano po yun, may, may buya po doon na iikot.
Isang ano lang, balikan ganon.
Opo, babalikan po doon, tapos gaganon konti, tapos gaganon, babalik.
Um,
Mamaya po yan, one fifty na, sir.
bali, ilan lang sakay niyan, boss?
Oh, pwede sampu, sir.
Ah, sampo.
Oh, walo po yung ano dyan, pero pwede sampu.
Eh kung pupunta lang doon, boss, magkano pa?
Deathpool po.
Oo.
Sandaan po per head. Balikan po yun.
Balikan yan.
Susunduin po kayo ng bangka.
Ilang katao yung bangka, no?
Pwede po sampo.
Ah, sampu na.
Pwede rin pong ano, sir. Uh, pagka sinabi yung dalawang oras kayo doon, pwede rin.
Anong magandang oras na pupunta doon?
Susunduin kayo ng Ah?
Anong oras na magandang pupunta doon?
Kahit ngayon, sir, may, mas maganda pumunta kasi, kasi mamaya yun, marami ng tao doon.
Hindi, sabi nila pag medyo high tide, di mo makikita yung butas doon.
Oo, sir, pero marami ng tao nun. Oo, hindi mo rin ma-enjoy yung pupunta ron.
Ah, ganun.
Mas maganda yung ganito. Kasi hindi naman masyado malalim doon, sir. Ngayon.
Ah. Pwede yung mga bata doon.
Oh, pwede sir. Pwede po.
Sige, sa sabihan ko yung mga kasama ko.
Oh, punta lang kayo rito, sir. Nandito yung bangka.
Ah. Alright, ayan po. Yung mga gustong sumakay sa banana boat, one hundred per head. Ayan po, bali one hundred, ah, sampung katao pwedeng makasakay dyan. Tapos doon ang destinasyon, doon sa dulo doon, hanggang diretso doon, hanggang doon, balikan. Alright. Alright, ayan po mga kuya. Pupunta po kami doon sa Deadpool na tinatawag. Ayan. Ito may mga kasama ko. Sasakay kami ng bangka. Ayan, doon. Ayan. Bawat katao po, uh, one hundred pesos. Balikan.
Wait lang, si Princess. Kusog ah.
Ah, ayan po, ah, nakasakay na kami.
Ano po? Ay,
Yung kasama namin, yan, naka-banana boat yan.
ay, suyos, abot mo itong tsinelas din. Okay, kay ate mo to.
Dalawang ano.
Ayan na sa'yo, baka bigla ka
Hindi, baba ko na. Yung dalawa. Tsaka yung isa po.
Umupo ka nga. Baka bigla kang bumaliktad. Ron! Ibababa kita. Nga anak ko mga... Upo dito. Kayo, say hi! Hi!
Ma'am, pwedeng pakatayo lang po kayo. Tayo lang po kayo. Masandali ko po. Kaya lang po ha. Kapit lang po kayo dyan ha.
Ayan po, ayan.
Hindi po tayo pwede doon kasi maalon po.
Hindi pwede.
Mababa na itong bangka natin.
At dito na lang po kami bababa dahil po medyo malakas yung alon. Pahirapan po yung pagbaba uh, sa deadpool doon, maraming bato. Baka tumama yung bangka, mawawasak. Kaya dito lang kami banda nag, ano, bumaba, da, maglalakad na lang kami sa side niya, sa gilid.
Ayan po, papunta po kami doon sa Deadpool. Maglalakad na lang. Medyo maalon po, di makaya din makatabi yung ano doon.
Papunta doon sa deadpool.
Tumabi yung bangka doon.
Ayan po. Bumaba na kami dito, ayan. Tapos maglalakad kami. Ma medyo malapit lang, pero mabato lang po kasi kaya medyo pahirapan konti.
Ayan po. Lalakad po kami, magbuhat dito. Niniwan namin yung bangka doon. Lalakad na lang kami doon papunta sa Deadpool.
Ayan o, medyo mabato po yung dadaanan dito. Ayan. Pag pupunta po kayo dito, may sandals para iwas sa matalim na bato. May tsinelas, sapatos. Ayan. Medyo masilong naman dito sa gilid daw. Ah, yung puno. Puro bato, bato. Oo, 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 bagya-bagya again. Ay, kabato. Uy.
Mga sugat ka to. Bagya, bagya.
Alright, ayan, medyo <laughs> malapit na. Kaya alam mo, yung daan mahirap.
No, kanya-kanya ni Dalan. Ina?
Sa tubig.
Sana de.
Ay, sa side yan, sa side.
Dito.
Sige. Woo! Po. Yung dinadaanan namin. Sige, diretso, diretso kayo.
Walan mo lang ang gekay. Ilan yan? Banta mayakwan. No, ano na kanya, nina?
Again. Taga pusil.
Alright, ayan po yung pinaka dead pool. Dahil po ano, medyo high tide din po natin makita yung paglabas ng tubig doon. Kailangan medyo low tide.
Baba na tayo doon. Doon tayo baba. Oh, yan. Ayun yun, dead. Tara, doon tayo, baba tayo. Ay, dapat magsalay. Kapit.
Ay, ayan po mga kakuya. Mag-out na po kami dito. Uh, uwi na po kami. Time check tayo, uh, twelve thirty p m Maraming salamat po sa panonood.
Dad!
God bless. Thank you. Ayan po, stop over tayo dito. At tayo ng pakwan.
Magkano pakwan? twenty-five po sa kilo. Ha?
twenty-five po dito. twenty-five sa kilo.
Ha?
thirty-five po dito, madam.
Magkano po?
thirty-five po ang kilo. Ito. Pero dito twenty-five.
Yung masarap po.
Ako, matamis.
Wala free taste, manang. Ang dami namin.
Meron po.
Oh, free taste.
Ay.
Ayan, may free taste pala oh. Ayan oh.
Patingin na, patingin. Patingin po.
Eh, takman tayo mo ang bata mong makarakal saluan.
Pamantala mo, nung
At sa thirty-five yung kilo kito.
Magkano kilo?
thirty-five.
Nano na din.
Ah, pinaka to.
Wala na three days?
Nana?
Kapit nang maubos yung pretty.
Free taste.
O, bali itong pakwan na ito, malaki, two hundred.
Ate, yung malaki. Yung matamis.
Hanap tayo yung tampok na kay malangi.
Isa lang, madam?
Ang tampok na malangi.
Ano, tampok malaki? Ay, malangi.
Wala, baya matigang ganito.
Ah, ito malaki. Ah, sige. Ah?
Bili na kayo! twenty lang ang kilo! twenty kilo!
Ay, ito, madam mo. Ay, hindi na.
Yan. Grabe yan, te, ah.
Ate, ako nga. Pamili mo ako. Pili mo ako.
O sige, yan dalawa.
Pamili niya ka ni Dara Rossi.
Wala daw free taste. Oy, ate, free taste daw. Oh. Tignan mo, bibili sila. Oh. Ang dami namin.
Libre, driver mo.
Ito naman tayo sa mga dry fish at saka mga uh, binagoongan, mga suka. Ayan po. Dito po, marami dito. Saka yung mga potato chips, banana chips.
Shout out. Tikman natin yung ano, may free taste po daw. Ito.
May free taste pa yan.
Ang dry fish yan. Ayan, tikman natin, ah, kuya.
Pusit kuya, masarap.
Kumalat. Wala pa dito. Kumalat yung Ano nga pili mo? Ano nga pili mo, Ken? Ayan po. six for one hundred. Ayan. Kung pupunta po kayo dito sa Pangasinan, daan po kayo dito, magpasalubong. Ayan. Mura-mura po. Tapos yung driver, may libre. May libre yung driver kahit ano, items.
Ano daw libre na driver? Kahit ale, ano?
Yes, ma'am.
Pili siya.
Ayan na, i-promote ko na yung ano nyo, tindahan.
Kahit ano. Oh, eto na lang.
Ayan po, may mga suka, dry fish.
Oy, driver! O ano? Akala ko libre.
Yes, ma'am.
O, kahit ano.
Ano libre na
Ay, hindi dito.
Ayan po, masarap po yung pre-taste.
Yun, nakasulat nga eh.
Ma'am, may tubig po kami, ma'am. Depende lang. Dito lang po, ma'am.
Ito yung bestseller mo.
Ah, dito ka.
Ay, hindi!
Dito ang libre driver.
No! Hindi po dito, ma'am.
Ano?
Dito lang po. Yan.
Ah, ate Daro, ito gusto mo? Ay, pili ka na.
Ilan? Dalawa?
May libre driver. Oh, ito na lang.
Ay, one hundred po yan, ma'am.
Ah, alin ang pinapalibre niyo sa driver?
Dito lang po.
Ah, ito, ito, ito.
Kaya mga daing po, ma'am.
Ito, ito dalawa.
Libre ang driver dito. Ito. Ganon.
one fifty po yan sa lang po, ma'am.
Oh, ito daw. Oh, magbabayad na ako. Oh, ito sa ito daw
Hindi, sama mo.
one thirty-five po, ma'am.
libre mo.
Ito po. Ito po yung nakuha kong free.
Oh, yan, nag-vlog pa kayo.
Namili ako na, pumili ako doon.
Dalawa! Ay, gago.
Bona ya pero nga pinara! One.
Ay, gago. Ay.
Ito de ah.
Ah, ayan po mga kakuya. Pinalitan ko po yung free sa akin. Ito na lang, mga bagoong. Saka may daing. Ayan. Dry fish.
Meron po, ma'am.
May nagbigay na ako sa kanya.
Ako, maraming bumibili dito.
Ay, hindi yung kulay.
Eh, sir, sobra na siya ng ten. two fifty lang dapat.